Alam naman ninyo kung gaano ang kalaki ng uh, lugar sa puso ko ang Sapang Bayan eh. Kaya hindi ko nilulubayan kahit matagal na dapat na matupad ito eh. Pero baka ngayon lang magkakaroon ng katuparan. Mm. Nung araw ko pa binili nga ito, yung lupa doon na raso, uh, para nga mapagtayuan man lang ng uh, basketball court. Pero dahil babago ang uh, panahon, hindi na napakinabangan dahil high tide, ganyan, baha. Ito yung deed of conveyance. Yung deed of conveyance actually, deed of transfer. Transfer yan, no? Na ibig sabihin nun eh, transfer. Na yung uh, lupang yon, eh, dahil nagkaroon kami ng, ng pagbibilihan, binibigay na sa akin. So, nakalagay dito na ako may-ari. In principle, ibibigay ko na ito. To follow na lang na magkaroon kayo ng resolution muli. Mm. Balik tayo sa dating proseso, resolution, and then, bigay niyo sa akin resolution, at pagkagawa ko uli yung deed of donation. Um, malugod sa puso ko na uh, binibigay ko sa Sapang Bayan yung uh, tracking lupa na yan para ang intensyon na makagawa ng isang building elevated na it will have dual purpose. Una, as a basketball court, <clears throat> at isa, pwede rin maging uh, evacuation in case of uh, talagang extreme emergency.
Evacuation.
At least meron nagtatakbuhan kayo dyan. So, yun. At uh, I'm looking forward also na hindi lang magiging evacuation center yun. Kasi elevated eh.
Opo.
Pwedeng magamit yung ilalim. Later on, siguro sa inyo na yun. You know? Ako nga, eh, mas maganda. Tinatanong ko nga yun nandito eh.
Opo, sinabi.
Kaya, eh, ah,
Ayun ang nangyari.
baka ibenta ko.
Ito na nangyari.
Hindi na po ako may-ari, mga anak ko na po eh.
Hindi, ah, nga. Ay, ito ba may-ari? Ano pala eh. Alam mo, ito, tinatanong ko to. Ganun pa rin, ewan ko nga, sabi ko sa Sapang Bayan, ba't uh, iniisip ko pa yung mga taga Sapang Bayan? Oh, eh, napakagandang lugar. Ha? Napakagandang lugar. Isang lugar lang. Doon kasi, kabahayan na. Ito kasi, ang, ang uh, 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 pagpasok na sa piling nyo, ayan. Uh, tapos ayan. Andyan ang chapel, andyan ang chapel, nandito itong mga building nito. Tapos nandyan ang, ang inyong malaking multipurpose building, halimbawa, dyan sana. Kaya, kaya kung bibenta ninyo yan, interesado ko. Eh, hindi ako nagbibiro. Hmm.
Pwede ba nakalabo po yun?
Yeah.
Ano, nagmantay lang.
Pero, ang samantala, eto na, ito na ang totoo eh. Ha? Hmm, ayan, ayan, ito, kaya, Kap, eh, ito. Ibigay ko na sa inyo. Uh, taxi kayo lahat.
Hindi po, kami po, Dok.
Ah, uh, oh.
Sagutin po natin yan.
Oh. Okay, ito. So, ito yung uh, dito conveyance.
Boss. Sala.
Mm.
Ito naman yung deed of donation.
Salamat po, Dok.
Uh, malaking tulong po sa barangay namin.
At sa buong Sangguniang Bayan.
Uh, sana makatulong ng gusto yan sa
Napakalaking tulong po ito.
Maraming salamat.
Thank you po.
Napakalaking tulong po. Ito yung magkang di na ma, di malimutan.
Mawala man kami sa politika, asa isip ka pa namin.
Ah. Andito yung pangalan niyo, nakasulat yung pangalan niyo rito.
Matagal kang mawala.
Masama mo eh.
Eh, maganda katawan nito.
Thank you, Doc. Thank you, thank you po. Thank you po.
Ah, ayan.